Shout out mga kalamig saan mang sulok ng mundo. Magandang araw, Europe. At uh, dito po ako ngayon sa isang tienda na, na ang nagmimay-ari ay isang kababayan natin. At yun po, at pasukin po natin, mag window shopping po tayo. Pero dito po tayo dadaan sa door dahil wala pong window. Ayan po, tingnan natin kung anong mga tinda. Ayan po, kikita nyo naman po. Dito yan po, yung mga Pilipino dito sa Ibiza. Sana po ipagmalaki natin sa ating mga amo. Uh, kumbaga ipagyabang po natin na may tindahan po tayo. Ang mga kababayan natin dito ay para ma, dito na po sila mamili. At tayo din po mga Pilipino saan mang sulok ng mundo na magbabakasyon dito sa Ibiza, Spain, dal- dalawin po natin ang Impulse Outlet. At yun pong mga magpapadala, mga kababayan dito sa Ibiza, Spain, magpapadala ng pera sa Pilipinas, mayroon po silang money transfer via R I A. Dito na po kayo magpadala. Suportahan po natin ang negosyong Pinoy saan mang sulok ng mundo.
You're correct, my brother.
At shout out po sa owner ng tindahang ito, si Ma'am Sara and Sir Jordi Baliton. Congratulations po and God bless. And, and always remember mga kalamig, God first. Bye-bye.